Yun, watch mga Lodi Ayan, namalingki kami ng mga gulay Wow, ang daming gulay dito mga Lodi Iba't ibang klaseng gulay May mga kangkong, press na press Meron din tayong mga talong Opo, sa Luyot. Wow, saan ka pa, mga lodi? pres na press ang sa At syempre, meron din tayong mga manggang hinog. Mukhang masasarap at matatamis ang mga mangga nila rito mga lodi. Meron din sitaw, okra, ampalaya mga lodi. Saan ka pa? Take note, mga lodi, wala tayo sa Pilipinas. Nasa Italia pa rin tayo. Wow! Oh, leta, wow, reta ay,

आखिर सलूयोट, ऐसा है बोरा। अंकल, उस एक तस्कर के दम पे वाशमेट okay. आता है? ओके। यान सलूयोट, वो कहने की शाह। यान सलूयोट, जन जनांग सलूयोट। सलूयोट। मैं तीन पीस आसे लेके एक तो खराब नापने दे। नीचे देखे ना भावशं। मैंने खराब थकले तो जेक तो बात दिया। बात दिया। मैंने खराब नापने Mangao. Tanto cosa, neinmann. Quello 5 euro, sino lo. Quello cosa? Chilo, super kilo. Pegiamo the vessel over. Tapos, naging balasenas na para balasenas na Pilipinas din eh. Balasenas na Pilipinas. Eh, pa nga, ano, balasenas lang mabilog. Kompleto. Tapos, palya. Kailan na na? -totohan. <totohan>

Cherry, cherry, Dabe para sa So ito na mga lodi na sa bahay na kami. Ayan, ito yung mga pinamili naming mga gulay kompleto. Wow, ang sarap-sarap nito mga lodi. Opo. Balas yun, talo Ayan Ayan, tapos ito yung Ang apara Ito yung ang bulimotoran Ito yung ang palaya At ito yung ano At ito yung, yung saluyot Ang saluyot, wow Ayan, mga lods ba diba? Para rin nasa Pilipinas tayo At Tapos Ayan o 没有。<Okay. S 1> okay.